Hi, mga kasipat! Ang gandang buhay, mga kasipat! Ngayon, mga kasipat, mag-ihaw tayo. Ihaw tayo ng kwan, mga kasipat. O yung isda, mga kasipat, parang lechon ito, mga kasipat. Pero para maging masarap ito, mga kasipat, may rasyon ito, mga kasipat. Sayawan natin yung mga kasipat. Oh, may kali pa, mga kasipat. Sarap ng kali, mga kasipat. Oh. Tuk, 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 tuk. Lumi ka! Maging masarap ka! Hu, ha, hu, ha. Masarap ka. Maging masarap ka. Sasarap na yan, mga kasipat. Yan ang orasyon, mga kasipat. Tapos, gutom na. Gutom naman tayo, mga kasipat. Eh. Mukbangin natin ito, mga kasipat. Mukbangin natin to. Kali. Ah. Wala. Ano mga kasipat? Ano mo? Ano mga kasipat? Oh, wala. Walang tao. Ano? Sarap, mga kasipat. The best. Woo! Thank you, Lord. <laughs> Ubos na kasi. <laughs> Naubos na lahat. Ubos na. Ubos na ang dahon sa gabi mo yan. Next, ito na ang mukbangin natin. Love you, mga guys. Please follow and support. Love you.